Madaming isda kami ngayon, grasya. Ang lalaki po ng isda. Magandang umaga po. Ah, super blessing po kami talaga ngayon dahil grabe, itong blessing po nasa harapan po natin probably is more than one hundred kilos. Super blessing po talaga kami sa aming bungsod. Maganda po ang salungat sa amin ng March dahil ah, season po Season po talaga ngayon ng mga danggit at syempre iba't ibang isda na din yung pumasok sa aming bungsod. Ito po, boras. Medyo kamahalan po to sa Siargao. Marami na ding katambak, iba't ibang isda na po ito. Bebenta lang po namin ito sa buyer dahil napakadami. Siniparit na po ni Kuya Junjun yung mga malalaki para mas madali po ang pagbenta namin doon sa buyer. Isiparit na lang yung malalaki. Ayan oh. Ito po yung mga first class talaga na isda na makikita nyo lang po sa bungsod. Fresh pa po ito dahil ah, kagabi pa po ito hinarvest ni Kuya Junjun. I mean umaga around two A M. Kailangan siya i-harvest early in the morning. Otherwise, pag super maaga na talaga siya, nag-i-skip na din po itong mga isda. Pero sometimes, late na din kami nag-harvest. Depende po kung gaano karami. Dahil ngayon, sobrang dami. Like what I said, mga one hundred kilos po ang isda na nahuli namin. Once a year lang po to nangyayari ang season sa amin sa bungsod. Tawag po dito sa Siargao ay subang. Pag subang po, yan po ang ibig sabihin ay season po sa bungsod namin. And once a year lang siya nangyayari around March to April. Tapos, kasunod po yan ng mga buwan, meron pa ring isda pero hindi na po ganito karami. Kaya nung February po talaga, preparing po talaga kami sa pag-aayos po ng bungsod, maintenance, para po ang pagsalungat sa amin ng March ay ganito po karami ang blessing. And thanks God sa praying po namin na hopefully marami talagang isda na papasok sa aming bungsod kasi parang yung mga pagod, sulit na sulit talaga ang balik na blessing. Separate natin yung kailangan yung good size, no? First day of March, ganito na karami. Continue po ito at the end of March, marami po talagang isda. Ito. Busy si Father din. Tay, masaya ba? Marami bang isda?
Maraming isda napasok sa bungsod.
<laughs> Dito na lang natin isiparit yung regular size. Ito, regular size yan. Ito, good size. Malaki. Pili-pili din, no? Pag marami kang isda, hindi din ano eh, diretsuhan. Pili-pili din ng good size, regular size. Yan guys, limang tao na po dahil sa sobrang dami, kailangan pagpilian ang regular size, medium size, <laughs> oversize. <laughs> Dahil sa sobrang dami. Pag marami kasi eh, mas madali talaga. Si tatay, si Kuya Junjun, mga in-laws ko tong dalawang naka-red. And brother ko si Michael. Ito naman si Kuya Butchoy, my in-laws. Kami-kami lang naman din dito nagtutulungan paglagay ng bungsod. Ayan. Thank you Bungsod sa blessing dahil ito ay mamaya ay share-share lang din lahat sila. Maraming ulam, maraming mabenta. Ito yung mga good size. Nilalagay na dito. Tingnan niyo, oh, grabe yung katambak. Ang laki. Fresh na fresh kahit uh, kaninang umaga to dahil may mga ice pa rin po kami. Uy, grabe ang sarap ng isda nito. Ito talaga, oh, itong danggit. Ang laki ng danggit. Pag season talaga, minsan halos lahat ng danggit, ganito po yung mga size. Ito naman Kuya Junjun, yung ano, regular size to. Ito yung mga regular size. Hindi po namin alam kung magkano to ang kuha sa buyer. Dahil gusto sana namin ibenta baryo-baryo dahil sa sobrang dami. Uh, diretsuhan na lang kami, direct na lang po kami sa buyer. Baka kasi din uh, hindi namin mabenta lahat. Sa sobrang dami po. Kaya pag ganito, diretsuhan po sa buyer.
Ang dami pa rin, ang dami pa rin. Kahit limang tao na, no, hindi basta-basta madali pag-separate ng mga size. Doon naman yung medyo hindi malaki dito. Ito. Pag ganito po yung size dito po sa Siargao, ganito po, ganito po na mga size na danggit sa Siargao, probably ay nasa mga one hundred thirty. Pag sa Tiangge na siguro ito, mga one fifty. But maybe sa buyer, less than that kasi kailangan sila mag-profit din. And yan, malapit na tayo. Ganito lang po talaga sa amin pag ano eh, pag blessing, tulungan. Pag meron din blessing is para din po sa lahat. Ganito po kalaki na isda. Ganito po. Nasa mga tag two hundred fifty na to to three hundred? three hundred. Sa Tiangge po price ang bilihan dito sa Siargao. Para may mga ideas po kayo. Kasi normally yung mga tao talaga, direct tayo bili sa Tiangge. Mga two fifty to three hundred, which is not bad na po. Ganito na uh, presyo sa Siargao. And pag ibenta namin to sa buyer, uh, hindi na po talaga three hundred or two fifty. Depende lang po kung magkano ang kuha nila sa amin. Yan, puno na yan. Isang box na. Ito yung hindi masyadong malaki, pero still, good size na po siya. Yan, malaki na po na danggit. Puno na yung ano, dalawang box natin.
Karga na po sa bangka dahil uh, on the way na po kami sa buyer. Dito tayo, magbenta tayo ng isda. Wow, grabe! Ang lalaki ng lobster mo, kuya! Uy! Ito, mamimili po sila dito ng lobster. Kung magbebenta kayo ng lobster, hanapin nyo lang si Kuya Rere. Ang laki yung ulo, oh. Sa dalawa, tatlo, ay more than ten. Ang dami dito, oh. Ang lalaki! Abon. Lahi, taglahi, ilahi siya sa sari-sari de.
Nandito pala tayo sa aming buyer. Normally, nagbebenta po kami dito pag may mga buhay kami na isda or nakakahuli po kami ng lobster. As you can see, pagdating namin dito, pinipilian din po yung isda dahil sila yung buyer, alam nila kung paano talaga i-separate bawat size ng isda.
Palagi kong naririnig na sinasabi nila sa Pilipinas, mahirap ang buhay. Totoo po talaga. Pero one thing mas nagpapahirap sa atin, pagtamad po tayo. Kahit saan ka man ilagay na iba't ibang bansa, pagtamad po kayo ay hindi talaga kayo mabubuhay.
Naniniwala po ako sa kasabihan, pag madiskarte kayo, masipag at matyaga at may pamilya kayo na marunong po talaga magtulungan, ay maswerte po talaga kayo. Kagaya po ng family ko. Hindi po ako ungrateful dahil lumaki talaga akong mahirap po kami. One thing is I'm very grateful is kung ano po ang natutunan ko po sa buhay at kung ano po ang tinuturo po sa aming asal ng magulang ko na dalat-dalat ko talaga kahit ma-Pilipinas man ako, ma-Australia, sipag at tiyaga lang talaga.
Grabe yung pili-pili. <laughs> Pili sa bungsod. Pag may bumili naman to, pipilian na naman.
Onse.
Wow, tingnan niyo. fourteen thousand four hundred fifty. Wow, ang laki. <laughs> Sana ganito palagi, no? Pag ano, pala, palaging subang. <laughs> Salamat ya.
Salamat.
Salamat. God bless. Yung danggit natin is ninety-three kilos. Yung malalaki is eight kilos yung uh, iba't ibang kulay. Ito naman yung big size natin is ten kilos. Ito, liabon, yung malalaki din na danggit is twenty-seven kilos. Guys, tingnan nyo yung sa likod dahil sila talaga ang super nag-hardworking sa bungsod ko. Pinaghati-hatian na po nila.
Ako sabi ni.
<laughs> Ganyan pala.
Ako ra kapinan.
Hati-hati tayo, hati-hati.
Hati-hati sila. Sila-sila lang hati, di ba? Pag <laughs> Ganyan talaga.
Mo samok.
Dapat tulungan pag mag-ayos ng bungsod. Guys, tatanungin natin anong bibilhin nila.
Bilhin ko yung bugas.
Bugas.
Ang una talaga bigas.
Bigas. Ay, tingnan natin kung anong mabibili natin.
Yeah, ma. Grocery.
Grocery. Ah, tingnan natin kung anong mabibili nila. Excited na po sila.
Wala yung mga binili namin bigas.
Ito na yung mga binili nila. Safety agad, bigas agad.
Uwi sa bahay.